Anong ganap sa mundo ng showbiz? Walang nakikitang masama ang StarStruck Ultimate Male Survivor na si Mark Herras sa pagsasayaw niya sa isang gay bar. Sa panayam niya kay Toni Gonzaga, nilinaw ni Mark na hindi siya naghubad at pagsasayaw lang talaga ang ginawa niya sa isang gay bar na tinatawag na Apollo. Dagdag pa niya, hip-hop performance ang ginawa niya at hindi naman malaswa ang kanyang sayaw. Ayon kay Mark, nasa punto na siya ng kanyang buhay na hindi na siya apektado sa sasabihin ng ibang tao. Para sa kanya, trabaho lang ito at wala siyang dapat ikahiya.
Dumating ako doon as performer talaga, as guest nila. Nagkataon lang nag, nag-gay bar siya na talagang what's wrong with, di ba? I mean, trab- hindi naman ako naghubad eh. Hindi naman ako sumayaw ng parang macho dancer or what. I performed, I danced like hip-hop kami, ganun. Parang hindi naman ako nag, nagpa-table or what. Yeah, I know it's a gay bar, pero kasi sa atin, di ba, grabe yung mga Pilipino mag-judge ng tao eh. Parang akala nila meron silang karapatan mag-judge sa mga buhay ng ibang tao.
Maraming netizens ang pumuri sa pagiging open-minded at professional ni Mark pagdating sa kanyang trabaho. Ano sa tingin mo? Tama ba ang pananaw ni Mark na trabaho lang ito?